Yun, bonjour mga kabayan. Good morning, good morning. So ngayon, uh, araw ng Martes. Uh, akit na ulit tayo sa taas. Tingnan natin kung ano ang mga task na gagawin natin ngayong araw. So yun, samahan niyo ako mga kabayan. Yun, good morning mga kabayan. Uh, first task natin ngayong umaga ay maglilinis tayo ng mga gulay na pinamili kahapon. Ayan. Hugasan natin. Gamitan natin ng bicarbonated soda. Ito. Gamitan natin ng ano, bicarbonated soda. Ayan. Tsaka lagyan natin ng vinegar. So mostly ito yung ano, pinalilinis namin sa mga gulay para matanggal yung mga chemical sa ano, alam niyo na yung sa balat. Okay. So yun, uh, babad lang natin ng a few minutes. Tapos babanlawan natin. Ayan. Okay yun mga kabayan, tapos na nating banlawan. So ngayon, ida-dry lang natin yan tapos lagay na natin sa fridge para hindi masira. Yun. So yun mga kabayan, tapos na tayo maglinis ng gulay sa kusina. Ngayon, ayan.
Okay, lilinisan natin yung pool. Medyo madumi na. Dami ng kumo nag-uulan ng soil nitong mga nakaraan linggo. Ayan, sobrang dumi. So ngayon, lilinisan natin yan. Okay. So yun mga kabayan, first step natin. Ilalagay lang natin tong pole dun sa vacuum. Okay. So, and then after na to, baba tayo sa pool room. Open natin yung valve tapos paandarin na natin yung pump para makapag-start na tayo mag-hoover. Okay. So yun, umpisa na natin. Mga kabayan, nailagay na natin yung pole. So, ngayon, baba tayo dito sa ano, sa pool room. Para dito naman tayo magse-set up sa ano, sa baba. So ayan pala yung pool room. Ayan. Ito yung filter. May mga valve dyan. Depende kung ano yung gagawin mo sa swimming pool. So ang gagawin natin ngayon, mag, uh, mag-hover lang tayo, hoverin lang natin. Ayun yung pump one, tsaka yung pump two. So ngayon ang gagawin natin dyan is, i-open lang natin ito. Ayan, yung barakuda niya. Open lang natin siya. Tapos, i-on lang natin siya dito. So ngayon naka-timer yan. So ipoput natin sa, i-off muna natin. Spot natin sa manual. Ayan. Tapos paandarin na natin. So ngayon pala, medyo kailangan natin baklasin to. Kasi yung filter niya sa loob is nag-move. So kailangan natin isentro yung butas para lahat ng dumi hindi maipon sa ano, sa pipe. So yun, baklasin natin to. Let's go. So yun mga kabayan, baklasin muna natin to. Kasi yung filter niya is nag-move. Hindi nakasentro yung butas dun sa tapat ng pipe. So kailangan natin ayusin kasi pag hindi, lahat ng dahon sa loob may ipon. So ayan, baklasin natin.
Tanggalin na rin natin itong dumi sa loob para malinis. Yan o, mga kabayan, daming dahon. So ayun, kabit na ulit natin. Yan. Kailangan nakasentro. Yan. Okay. Balik na natin. Kailangan medyo mahigpit para hindi siya magkaroon ng hangin sa loob. Ayan. Mga kabayan, tapos na. Ah, nalinis na natin to. So tapos na-open na rin natin itong valve. Tsaka ito. So ngayon papaanda rin natin para makapag-start na tayo mag-hoover. Yan. Yun na natin. Okay. Tapos after nito, akyat tayo sa taas para makapag-start na tayo dun. Yan. Ayan. Okay na siya. Yan. So yun mga kabayan, mag-start na tayo mag-hoover. So yan mga kabayan, ganyan lang ang gagawin natin dyan. Yan. Yan, nakikita niyo yung mga dumi yan. Yan, ihigop niyo yung mga dumi. Okay. And then after natin ito ma-hoover, hayaan natin siya umandar ng twenty-four hours para mag-circulate yung tubig. Ayan, nakikita niyo sobrang dumi oh. Ayan. Tapos after pala nyan, uh, pipick upin natin yung mga dahon na hindi nahigop nung ano, nung hoover. Para mas mas uh, mas mukha siyang mas malinis. Nakita niyo mga kabayan, yan oh. Nakikita niyo dinadaanan ng hoover. Ayan, oh, yung sobrang dumi, halos two weeks ko yata hindi nalinis to. Kaya dumumi ng ganyan kadumi. Ayan.
Tapos mamaya papakita ko sa iyo yung, sa inyo yung resulta kung ano after nating malinis lahat. Okay. Bayan, kailangan nyo rin i-check-check yung uh, filter. So ngayon, bumaba ulit tayo dito para i-check natin kung puno na ng dahon. Kasi huwag nyo hayaang mapuno, mapuno ng dahon kasi maaaring madamage yung pump natin. So every now and then kailangan chine-check din natin. After mo mag-hover about five minutes, ten minutes, kailangan natin i-check to. Kasi pag napuno ito ng dahon, may posibilidad na sumabog itong ano, uh, itong filter kung nasan yung ano, pinaka main pump niya. So yun mga kabayan, check ulit natin yung ano, yung filter kung puno na ng uh, dahon para malinisan ulit natin. So nga pala mga kabayan, hindi po ako professional. Ito po ay ano, based lang sa aking experience. Tsaka pinapakita ko sa inyo ito, itong video na to para hindi magyabang, kundi para magkaroon tayo ng idea, lalong-lalo na po dun sa mga ang trabaho ay kamukha lang sa akin. So kahit papaano mapagbigay tayo ng konting kaalaman about sa paglilinis ng pool. So ayun na mga kabayan, tuloy na natin to. Let's go! Okay, so yun mga kabayan, tapos na tayo mag-hover ngayon. Pick upin natin yung mga dahon sa ilalim, yung hindi na pick up ng hover kanina. So okay, yun, let's go.
A few moments later.
Okay. So yun mga kabayan, yan pala yung resulta ng pag-hover natin. Medyo nag-murky yung tubig kasi binrush natin yung side, daming lumot. So ayan, mamayang hapon ang gagawin natin dyan, sasabuyan natin ng chlorine tsaka acid para mag-clear yung tubig.
Wow!